Umalis nga ang Disney Princess nyo kasama si Bebo at si Ditchi. otso na nga ito ng gabi na magpunta nga kami dito sa D V Mart at ten minutes na nga lang daw eh magsasara na, naksyuta. Dumiretso nga agad ako dito sa bilihan ng baso. Palagi kasing nawawala yung mga baso sa amin. Ay, huwag ka lang magpapahuli kung sino man kumukuha ng baso namin. Ipapablatter kita. Abe, simula kasi nung nagkabahay kami dalawa ni Bebo, nakaka fifty-two na yata kami baso. Ay, sinobra na kaman. Siyempre, hindi lang naman baso ang pinunta namin dalawa dito ni Bebo. Dumiretso pa nga kami dito sa bilihan ng mga gamit namin sa samgyhan. Marami na rin kasi kami idadagdag ng mga pagkain sa samgyhan namin. Kaya nga nitong soup na lagi nilang nire-request sa amin. Kaya naghanap talaga kami ng telmos na pangmalakasan ng itsura. Pero sabi ko nga kay Bebo, ayaw niya ba tong takuri na to? Abay, sa laki na yan, ewan ko na lang talaga kung di sila manawang mag-refill. Sa totoo lang, napipikon na sa akin si Bebo ng mga oras na yan. Ba't daw sumama-sama pa ako? Puro kabolangan lang ang alam ko. Ala siya dun. Iniwan ko na siya dun. Tapos ako dumiretso naman ako sa pag-grocery. Nakalista naman mo sa akin lahat ng bibiling ko dito. Kaya alam ko na rin kung saan ako pupunta. Gaya nga nitong mga cupcake na to, kailangan na kailangan ko yan sa resto. Nang karami kasing nagbe-birthday. So, sobra lang. Charis! Siyempre, nandito na ako. Isiningit ko na nga rin yung mga delata na paborito nga ng kapatid ko. At least ngayon, hindi na ako sa seven eleven namimili. Naksyuta. Abe, madalang na nga lang ako mag-grocery dito. Konting oras na lang daw magsasara na. Ay, bala kayo. Sasamal kong pa kanyan. Karamihan lang naman sa mga pinagbibili ko, eh para lang din kay Ditchi kasi napakahilig niya dyan. Tapos yung iba naman, eh syempre kay Bebo, hindi pwedeng mawala sa listahan niya yung pansit canton na nakakaalmuranas na yan. Pagkatapos nga noon, naglakad na ako papunta sa cashier, nag-announce na naman sila na magsasara na nga, mandalas la. Napuno nga rin namin yung tatlong cart kasi namili na rin kami ng mga gagamitin at mga kailangan pa namin sa resto. Gaya nga nitong mga alak na to na talaga naman laging nire-request sa amin. Si Bebo nga ang mga bumili niyan, nanula rin o teko la kilala. Samgyhan kasi namin, pwedeng pwede rin kayong uminom. Welcome na welcome nga kayo sa amin, basta magbabayad kayo. Isang iglap nga, ganyan nakahaba ang listahan ng napamili namin. O diba, makatigdoya mo di Chimika Award ya po, naksyuta. Ahon na nga lang namin itong mga pinagbibili namin nang hindi nga mahirap bitbitin. Tapos nga no, na yan, naalis na kami, pwede na kayo magsara. Chares! Kasalanan naman mo kasi namin kahaba ng araw, nagpunta kami dito nung magsasara na. Ali mag-aalas nuwebe na nga ito ng gabi at kami nga ay magbabiyahe pa niyan papunta na nga Apalit, Pampanga. Siyempre, yung mga pinamili namin, dadalhin na namin sa resto, alangan na ma-stock namin sa cabinet.
Kaya ikinarga na nga lahat ni Bebo dito kay Montero Fully Paid. Mm. Na nga masyadong tao sa daan kaya inabot lang naman kami ng mga thirty minutes na biyahe. Late na nga kami dumating dito kaya akala ko wala ng tao.
Kaya
Kaya lang karatang mikat muya pa rin. Bago nga ako lumuwal, eh nagwisik nga muna ako nitong paborito kong ang pabango na Prisha ng Mystery Scent. Ito five hours ang tinatagal ng amoy niya, ni shake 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 mo lang bago gamitin. Kung gusto ko nga yung bagong amoy nitong Prisha, kaya subukan nyo na rin. Kung nga ako lumipat, eh sabi nga sa akin ng mga staff namin, meron daw nagbigay ng regalo sa akin. Ba, sabi ko sa inyo, kaluguran daw rin people of the Philippines. Nung binuksan ko nga, eh meron din pala silang binigay sa mga ate kong Manalo Twins. Marami nga niyang ibinigay sa akin ng mga chocolate at pabango. Aliwa ko talaga beauty. Charis! After nga nun, ay lumipat na nga ako dito sa resto dahil marami na nga daw naghahanap sa akin. Li, fifteen minutes na nga lang ay magsasara na nga kami pero napakarami pa rin talagang tao dito sa loob. Gang eleven p m lang kasi kami pero meron pa nga humabol na tatlong magbabarkada at birthday nga daw nila ng sabay-sabay. O diba, ganado lareng dara ko. Kasi sa samgyhan ko, eh kahit hindi mo birthday, parang birthday mo na rin dahil napakasaya. Dahil nga birthday nilang tatlo, eh naghanda nga ako ng mga cupcake na pinagbibili ko kanina at nilagyan ko na rin ng toppers na happy birthday. At dahil nandito na nga ako, eh ako na rin ang nagkanta ng happy birthday kahit medyo sintonado, naksyuta. O kabira, nung katula pa rin pa magkanta ko, sobrang lambing daw kasi, talagang nakaka-Disney princess. Ay, talaga naman tuwan-tuwa ako sa kanilang tatlong magbabarkada. Napaka-cute nila. Dito talaga nila naisip mag-birthday ng sabay-sabay. Sabi ko naman sa inyo, masayang mag-birthday dito. Mura pa, naksyuta. Kung hindi nyo pa alam kung magkano dito sa samgyhan namin, ay two hundred forty-nine lang, pwedeng-pwede ka nang kumain ng unli. Unlimited na lahat ng maise-serve sa inyo dyan sa halagang two forty-nine, may kasama pang banda, wag lang kayong mag-uuwi. Ay nuko, two hundred forty-nine lang yan. Eh naku, mangupit, babi. Siguro rin, alam nyo na ang dahilan kung bakit ako nanaba ng ganyan at nagsilakian ng braso. Kaya rin ako kain ng kain dahil gusto ko lang i-announce sa inyo na meron na rin kaming marinated pork. Mula nga ngayong araw, April twenty-two, eh pwedeng pwede nyo na yung matikman. At hindi lang dyan nagtatapos, gusto ko na rin sabihin sa inyo na simula ngayong araw nga, eh meron na rin kaming alfresco dining, loko. Sa sobrang dami kasing kumakain sa amin araw-araw, eh hindi na nga sila magkasya sa loob. Tagal na nga rin namin to pinaplano, pero pinalipas muna talaga namin ng isang buwan. O, binilhan ko pa kayo ng mamahaling payong. Ganyan ko kayo kalabay.
Actually, marami din talaga nagre-request sa inyo na gusto nga nilang mag-alfresco. Ayan, bahala kayong lamukin dyan. Charis! Perfect na perfect nga itong pwesto namin na to, lalo na kapag ka gusto nyo mag-inuman. Ay, Diyos ko, napakaganda ng view dyan, lalo na kapag kapahapon. Very romantic, adapin. Talaga nga naman kahit anong okasyon, pwedeng pwede nyo nang i-celebrate dito sa samgyhan namin. O ngayon, kahit mag-propose ka dyan, so panda ka pa. Pinalaki na nga ang pwesto namin, mas pinarami pa nga ang serving. Ay guys, two hundred forty-nine lang yan, non ka manakit makanyan. Kaya kung ayaw mo pa rin yan, ay Diyos ko, keta na ka. Charis! Totoo lang, napakarami nagtatanong sa akin kung hindi daw ba ako nalulugi. Siyempre, nalulugi ako sa inyo ng kalalakas niyong kumain. Pero alam niyo ba guys, na sobra-sobra talaga yung nilalaan naming effort ni BEBU dito sa business namin. Yan rin talaga ang dahilan kung bakit nawala ang tiyan ni BEBU at nag-lost siya ng fifteen kilos. Naksyota. Pinagtutulungan kasi namin talagang dalawa lahat ng mga ginagawa namin dito sa resto. Pero maiba tayo, ayan na naman tayo ng karami niyong request at ginagawa ko naman mo. Ba't ibang mga drinks na ngang available dyan, bahala na kayo mamili basta magbayad kayo. Ay nuko, pay nawata na magkita-kita na lang ulit tayo bukas dito sa Heart and Soulmate x MenggayVLOG. Naksyota.
Yan lang naman. Salamat!